Ayun, ah, bali ganito ho yung gagawin natin. Ah, bali etong dalawang to, etong wire na to, saka etong wire na to. Eto na yung papunta sa switch. Yung papunta sa switch. Bali, yung papunta sa switch, puputulin mo na yung wire nun, dudugtungan mo papunta dito. Bali yung main switch ng ano, ng inverter, hindi mo na magagamit yan. Kasi dito na siya pupunta. Bago mo siya hinangin dito, kailangan eto, putulin mo to. Ayun o. Kailangan putulin yan. Ikakat mo yan papunta dito. Puputulin yan. Tapos sabi sa kabila meron pa. Kasi sa likod nito, sa harap, magkadugtong to saka ito. Ayan. Ito, ayan. Bali itong nasa taas nito, yan nasa taas negative line to. Tapos ang puputulin mo, ito yung nasa baba lang niya. Pag nakat mo yung linya na yan, itong nasa harap, yung nasa likod, ikakat mo din yan. Kasi iisa lang sila. Parehas tong pumunta dito. Bali, ito yung, ito yung sa relay, kumbaga sa relay, ang code niya, ito yung thirty, ito yung thirty-seven. Ito yung input, ito yung output. Kaya ang gagawin mo dyan, puputulin mo to ah. Ng cutter, kahit anong pamputol na meron ka, kailangan makat mo yan. Ngayon, pag nakat mo na yan ah, pag nakat mo yan ah, dito rin sa harap. Diyan din sa harap. Tapos kung hindi aabot yung, hindi aabot yung switch ng inverter mo, yung wire, kasi maiksi talaga yun, dugtungan mo lang yan. Pag nadugtungan mo yun, kahit magkabaligtad dun dalawa, kahit magkabaligtad dun dalawa, pwede yan. Kasi ang gagawin lang nito, parang yung switch niya, yung relay lang yung magiging pinaka-switch niya. Yun, ganun lang yung kadali. Eto, pwede mo naman tong, eto, pwede mo naman ilagay dito. Pero para hindi ka siguro malito, dito mo na lang siya. Yan, mas madali.
Kuya.
Tandaan mo lang, ayun yung butas na yun, siguro lahat naman ng L V D magkakaparehas na ganitong design.
Ay, wala na akong sili. Ay, nako.
Basta ganyan lang kadali ha. Ulitin ko lang ha. Puputulin mo yan. Pagputol niyan, eto din ha. Ayan ha. Yan. Etong nasa taas, wag yan kasi negative line yan.
Kasi gawa ng mukha ko. Medyo mas bagay sa
Papunta yan dito sa relay eh. Common yan, common yan ng relay.
Edad na nung pumayat ako.
Bale, ang puputulin mo, yan ah. Dalawa yung puputulin mo ah, harap likod.
Bata ngayon, naging ano mukha ko, no?
Harap likod. Kasi iisa lang sila. Iisa lang yun. Kahit i-check mo sa continuity, iisa lang to. Ayun, yun lang.
Magsaing na lang.